Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye ay hindi po pumasok si Miranova. Wala po si Miranova. Ayan po mga kasarap, nagliligpit po si Genggeng dahil kagigising ko lang yan at ginising lang ako ni Maldi. Dahil ang sabi niya ay ang table daw mula table 1 hanggang table 8 ay napuno ng customer. Kaya pala hindi na bumalik si Raysan sa kwarto dahil nakahiga siya. Dahil tumulong pala siya. Kung makikita nyo, ayan mga kasarap, may mga nakapark po na truck, kabilaan. Yung po mga customer daw na yung kanina ay punong-puno kanina at nagtulong-tulong sila. Buti na nga lang at ganitong oras, medyo maaga pa ay nandito pa si Mother Earth at saka si Ursula para makatulong. And then nandiyan naman si Nene. Ang pumasok niyan ay si Ursula, si Nene, si Mother Earth, at saka si Genggeng, at saka si Maldit. Bali, kompleto. Ang wala lang ay si Miranova. So ayun mga kasarap, yung harapan ng ating Raysan Eatery, may nakapark. Dito sa kabilang side ay wala at kaaalis lang. May mga customer nga nun kanina dahil nagulat nga ako paglabas ko, ang daming customer, puno. Yung nga lang bandang table 7, table 8 ay hindi na dahil tapos na. Nung lumabas ako ay nagbabayad na lang. So mga kasarap, ito may customer din tayo rito na bagong batch, ay babati sila. So ito mga kasarap, sige, bumati na kayo.
Shout out po sa mga taga DPW. Mga tropa.
Ayun mga kasarap, binati nga pala yung mga kasama niya sa DPWH at nag-shoutout siya. Shoutout sa lahat ng DPWH at maraming maraming salamat for choosing Raysan Eatery na dito kumain. Mapa-almusal man, tanghalian o hapunan. Ayan mga kasarap, check natin yung parking. Ayun yung motor ng anak ko si Esan at meron akong papagalitan kasi bukas yung ilaw. Hindi na isara yung ilaw. So hindi na i-off. Ako pala ang mag-o-off nito mamaya dahil nakalimutan siguro nila. Ang nasa harapan ng ating pwesto ng karinderya ay si Esan at saka si Maldit. So ayan, pumwesto na rin ako sa harap para kahit papaano eh makatulong. Kasi kaninang umaga, si Maldis ay natulog sa taas sa may attic. Ako lang mag-isa rito natulog sa kwarto at si Raysan naman ay sa taas dito sa may double deck. Double deck yung hiniga namin nito at si Raysan ang nasa taas at ako ang nasa baba. Hindi natulog dito si Maldit sa baba at ang tinulugan niya ay dito sa taas sa attic. Yung gate namin ay nakalock ng dalawa kaya hindi nakapasok si Mother Earth. Kaya kumatok siya at lumabas pa ako. Paglabas ko ay halos wala pa akong tulog. Nung kumatok si Mother Earth, sabi ko maya-maya yung umaga na at kakatok na si Mother Earth. Ayun na nga, kumatok na nga siya. Maya-maya ay dumating na rin si Ursula. Pinagbuksan ko sila dahil di naman niya mabubuksan yung gate dahil isa lang yung susi niya, yung susi lang ng kadena. Yung susi na padlock ay nandito pa rin sa loob ng tindahan kaya hindi siya makakapasok. So nung lumabas ako, sabi ko ay matutulog muna ako at saka si Malditsa lang ang gisingin para mag-opening. Tumulong nga pala ng mga oras na yun yung anak ko na si Esan kasi wala silang katulong dahil nga wala si Miranova at nag-off at napakadami daw niyang labahin na kailangan tapusin. Ayan mga kasarap, kung makikita nyo eh lumabas yung anak ko at eto nagkukulitan kami. Medyo malaki na, binata na kasi first year college na siya tsaka meron na rin siyang girlfriend. Ang kinukuha niyong kurso ay culinary. Nag-aaral siya dyan sa Baliwag, STI Baliwag. So ayan, nagkukulitan lang kami dahil madalang nga kami niyang magkatabi, madalang rin kami magkausap gawa ng sa taas na siya, nakahiga. Ayaw na niya na may katabing natutulog. Pero kung naalala ko yon nung mga panahong elementary pa lang siya, nako, makita lang niya na wala yung pwesto ko, wala ako sa pwesto ko sa higaan, iiyak na. Pag nakitang alis ako, iiyak na. At saka pag sinama mo yun sa bayan ng Baliwag or pag pinasalubungan mo lang ng kahit na anong laruan, eh masayang masaya na. Ngayon, iba na talaga. Sobrang bilis ng panahon. 20 years old na siya at college na, kaya malaki pa sa akin. So, ang gusto ko lang ay makagraduate siya, ma-reach niya lahat ng mga goal niya sa buhay. Makatapos ng pag-aaral, magkaroon ng magandang future para someday, eh, hindi siya mahirapan na katulad namin. So, eto mga kasarap, nagbabantay ako dito sa harapan at tumutulong naman sa akin dito si Maldi. Bali, ang nagiging runner namin ay si Nene at saka ang nasa kusina, ang tagahugas ay walang iba kundi si Genggeng. So, okay naman kahit wala naman si Miranova, kaya naman namin. Pero mas okay pa rin kung nandito siya, kaya lang kailangan din na mag-leave para maglaba. Hindi naman sila sabay-sabay, halinhinan sila sa pag-leave. Then, halinhinan din sila kapag ka merong mag straight. So, ayan, medyo busy-busy na dahil malapit nang mag-lunch ng mga oras na to, mga kasarap. Kaya medyo aligaga na rin kami lahat. At saka hindi na rin namin masyado napapansin yung mga customer na dumadating kasi minsan hindi naman kami nakabantay dito sa bandang labas. Ito yung harapan ng Raisin Eatery. Meron nga kaming bagong customer na dumating, yung nakasingle. Pero suki na pala namin yung taga-bodega. Madalas bumibili ng take out. At actually, yung mga customer namin ay hindi ko talaga kilala. Ang mas may kilala sa mga customer namin ay ayan, si Nene, si Miranova, tsaka si Malditz. Mahilig silang makipagkaibigan sa mga customer namin kasi nga ay mga regular na customer na namin sila. Ayan mga kasarap, kung makikita nyo, ang nasa harapan ay ako at saka si Malditz. Kasi walang magbabantay dito sa harap. Bali, sinet ko lang yung camera na yan dyan sa bandang harapan ng istante. Tinitingnan-tingnan ko lang kung baka mamaya <laughs> bigla lumipad yung camera natin. Wala tayong gagamitin sa pagbablog. So, yun lang mga kasarap, maraming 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 salamat. At lagi po ako nagpapaalala na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!